Amoy ako sampagita.
Sinusundan kayo ni Mary Rose. Nandito po kami sa Patag, sa Phase 4.
Takbo pa! Punta ko ng energy. Full charge, full charge, full charge. Pagulong-gulong sa dugo. Dami ng turo-turo dito eh. Dami na namatay dito.
Ana ha!
Dami na namatay dito, te.
Ay, Diyos ko. Taga dito ako dati. Diyan ako naglalabas sa may ilog dyan, oh.
Diyan kami naligo.
Meron, ay, nagturo-turo, nagturo na nga ako, oh.
Diyan kami naligo.
Naku, nagkalat na sila.
Para naman mga langgam to mga binibidyohan ko.
Mga Len. Naka-video ka, Len?
Para nga mga langgam eh.
Hmm? Dito ako nanguha ng ano, Len, ng, ang tawag doon, Len?
Alin?
Inainom ko sa'yo sa ospital. Tawa-tawa.
Oh, pampadagdag ng dugo.
Dito ako namulot. Dito, marami dito dati. Wala nang daanan, oh.
Sinarado. Ay, grabe, ang init, day.
Ano ako?
Hindi talaga.
Hindi ako magpapainit sa
Na ako.
Humiga na si McDaniel, oh. Baliw talagang batang to.
Ay, dyan, oh. Dyan sa punong yan. Yung mga puno na yan. Yan ako lagi dati.
Ayaw ni Prince sumama. Pagod daw siya.
Si ano? Si Lola Eli.
Lasing siya. <laughs> Tulog. Nalipong daw siya. Ha? Delikado talaga. Binigyan ko nga siya ng gamot ng binigyan ko kay Nini kanina.
Bata, naunahan ng mga bata.
<laughs> Ayaw mo tumakbo?
Ay, ako, pagod ako.
<laughs> Napagod ka.
Gitna raw bahay niya.
Kasi, dyan,
Kanino ba?
Bahay ni Ate Wing, nasaan?
malapit na.
Ba't may bahay sa Terwila dito?
Oo, kumain na sila. Wala nang bahay sila dun.
Hmm.
Alam mo, kung hindi natin ito dinala tong batang ito. <laughs> Magtatanong-tanong na tayo dyan. Ayan.
Dito na lang tayo, tay. Tay,
Ha?
Saan?
ito.
Dito daw. Ayun ata, oh.
Hindi pa dyan, bababa pa tayo dyan. Tay, may daan na.
Jonalyn, dito daw.
May daanan pa rin dun. May daanan pa.
Ay, dito tayo.
Kaso takot dumaan dyan. Ay, dito na tayo!
Itong follow the leader. <laughs> Itong leader natin, ha.
Follow the leader.
Dito daw!
Ay, pauwi na ata sila.
Guys, dito kami sa Patag.
Saan ba? Diyan ba?
Daniel!
Ay, dito daw!
Ito sumigaw. Mama, maputo na yung ano mo dito.
Kumala kami dun, nadulo.
Halika dito, McDaniel.
Mali kayo ng daanan! Hindi, may daanan rin.
Sino kasama ni McDaniel doon?
Hindi, may madaanan rin dyan tayo. May daanan.
<laughs> Sino kasama niya?
Dito! Dito, ma!
<laughs>
May daanan na ate Ma!
David!
Ate Ma! Ate Ma!
Ate Mac. Ate Mac na.
Hoy, balik na daanan! Nadaan Agoy! Ay, kawawa ka ba?
<clears throat>
Uy, kawawa. Mali ka! Dito ka! Sabi ko sa'yo eh!
Bunga nga, bunga. Nasa bundok kayo.
Na!
Maano pa kayo dyan?
Maganda sa bundok, pwede isigaw lahat ng problema.
Sige nga, sigaw ka nga.
Ayoko na!
Ano? <laughs> Ano sigaw yun? <laughs> Ano sigaw yun?
Hindi crush. Hindi natin. Hindi ako crush ng crush ko.
Oo.
May umiyak na bata.
Magbibilang ako ng isa.
Wala na, halika na, halika na.
Dalawa.
Ano ito?
Hindi ko na kaya.
Nalibing sa putik yung bata.
Wala na, wala na. Halika na, wala na, wala na.
Tatlo. Tumatubig. Apat.
Mamaya na. Asan si David?
Susuko na ako. Ayun o. Ayun o.
Angela, wag kayo dyan. Maputik dyan eh.
Ah! Susuko na ako ng lima. Uy, maganda dito sa ano na to ha. Kaya nga eh. Oo, di ba? Sabi ko sa'yo may bahay eh. Hindi no marami. Dito na ako titira. Ta. Paalam na.
Saan?
Dito na lang ako titira.
Sana all.
Wala akong water dito.
<laughs> Wala kang water.
Meron.
<laughs>
Humingi na ako dun sa mga kapitbahay ko. Ano? Masasama yan. Aba, grabe ka. Kung tumira ka dyan, ibig sabihin masama ka. Aray!
Jonalyn!
Anto pala yung Ah, may pumasok na naman.
Ang ganda, no?
Ayoko na. Magpana lang nga tayo.
<laughs> Paa daw.
Eh, mahirap pa ako dito. Sa mga pangalan.
Nalaglag yung... Oh. Sakto, Angela. Nakabidyo ka. Tingnan mo lang.
David!
Ang ingay nyo. Para kayo nasa gubat.
Gubat na to.
Gubat ba to? Di matpatag to eh. <laughs> Papunta po kami sa bahay ni Ate Wing.
Dito bahay natin eh.
Oo, dito na bahay nila eh. Yung mga nakatira sa creek. Mga nakatira sa creek, dito nilipat.
Kawawa naman siya. Ang layo niya dito. Wala siya bahay. Di ba?
Lahat nga sila.
Di ba ate, may kami ba si... Anong pakto?
Psst!
Tinanong ko.
Huwag kayo magchismisan dyan. Malapit na tayo. Marinig kayo. Ayun na oh. Hi guys. Dito na kami sa patag. Oh! <laughs> Ano ba yan?
May pumapasok na ba ito ta? May pumapasok na ba to?
Ano? Ba't na pinapasok kasi? Uy, Daniel!
Hoy!
Magsuot ka!
Ata, nagpunta!
Ayaw nila ako hintayin eh.
<laughs> Manuno yung paa. <laughs>
Ayaw nila ako hintayin eh.
Ako nga nasa likod mo eh. Nung ayaw antayin. <laughs> Ang ingay ni Janjil. <laughs> May mga tindahan pala dito.
Sariwa dito ah. Sagot, di na tayo.
Ano yun? Yun na ba yun? Yung may mic? Ayun nga. Yun nga. Dito na po kami. Dito na kami.
Mga bata.